Dalawa kinuha mo.
Oh.
Ano yan?
Tsaka ba't sinunog?
Iyaw ko na nga eh.
Di ba nagpabili ka ng foil?
Ba't mo si... Ayaw nga! Asa na?
Oh, gagi ka.
Siguro di- sinasyabu mo, no?
Uy, ano yan?
O bakit?
Tangina mo ba't di mo nilagyan ng foil?
Iniiyaw ko. Eh wala eh.
Kanino mo ba pakain yan?
Kaya ano, Annalyn?
Oh, alam mo naman palang di kumakain na sunog yan eh. Sunog na kay tao, susunugin mo pa.
Eh wala na eh, nandito na eh.
Ay, si bala ka. Shh. Lin, ano Lin, halika. Halika, be. Halika, halika rito. Tignan mo yung ginawa ng ulol. <laughs> Ano kina anong pinalu, pina, pinapaluto mo sa kanya?
Bangos.
Bangos.
Oo.
Tapos,
Bangos at saka... Basta bangos.
pinapaksiw yung isa.
Ayaw, paksiw isa.
Ba, ihaw yung isa.
Hmm, iyaw.
Inihaw yung dalawa. Sinunog mo pa. <laughs> Ayan o. Ayan o. Oh.
Hoy!
Oh.
Ang kapal mo pa, ba't nasunog na yan?
Okay naman ah.
Ah.
Alam mo di ba hindi ako na kumakain tutong?
Ano kumakain ka ba kumakain ng totoo, sunog?
<laughs> Patutong. Patutong.
Sunog nga! Tutong nga yun!
Oh.
Oo nga pala no.
Kaya ba't sini...
Bakit, bakit dalawa kinuha mo?
Oh.
Ano yan?
Tsaka ba't sinunog?
Iyaw ko na nga eh.
Di ba nagpabili ka ng foil?
Ayaw nga! Asa na?
Oh, gagi ka.
Siguro di- sinasyabu mo, no?
<laughs>
Grabe naman.
Gago.
Asa na?
Chacha mo.
Wala na.
Bakit? Bakit chacha mo? Bakit?
Nahuli ko nga yan eh.
<laughs>
Saan?
Nagsashabu siya eh.
Gago ka.
Grabe ka naman di ah.
Oh, nasaan yung foil?
Asa nga yung foil?
Wala na. Anong balot na?
Oh. Eh, sinunog mo eh. Tingnan mo.
Sino? Gusto mo yung papakainin ko yan sa'yo?
Alam mo, hindi kumakain yan dyan si Dick si Tessie.
Ano na yan? Ano mo na yan? Minsan ka lang ka naman kumain ng sunog eh.
Oh.
Ano? Kumakain ako yan, di ako kumakain. Alam mo, ang pagsunog, mapait niyan.
Oh.
Paglilasa.
Eh di yan, sausaw mo na lang sa toyo na may kalamansi.
Hindi nga daw siya kumakain yan.
Hindi ako yung kumakain eh.
Pabayad mo na lang sa kanya.
Oh, bayaran mo na lang.
Magkano bili mo dyan?
Pagbayad ko yan.
Dalawa o two hundred.
Wala akong pagbayad dyan, wala akong pera eh.
<laughs> Parang ang mura. Parang ang mura.
Bakit ba?
Saan mo hinuli yan?
Ah, hindi. Nahuli ko pa ng dagat.
<laughs> Nagpunta ka ba ng dagat?
Siyempre, nung nagpunta ako doon, bilisan mo na, pagod ako, bayaran mo na yan, two hundred.
Oh. Eh, di, oh.
Ay, hindi, two hundred, um, two fifty. Ay, hindi.
Oh, two fifty.
three hundred pala.
At saka yung foil. Hindi alam natin kung, hindi natin alam kung saan ginawa.
Oh, yung foil. Asan mo yung foil dinala?
Wala, manghihingi na lang ako dun. Wala na foil.
Sinunog mo na eh.
Sinunog mo na tapos eh, hingi mo pa doon tapos na wala pa foil.
Oh.
Siguro sinasyabu mo, ano?
Hindi! Hindi naman magpagsalita.
Oh.
Mukha ba akong adik?
Sige na, paano gagawin natin? Kain na tayo sa labas. Ano nga? Oy!
Wala na. Hindi na kumain na lang kayo sa labas.
Ina, sinayang mo lang yan, oh.
Eh, wala na yung foil eh.
O, ah, ano nang gagawin dyan?
Hindi, ako na lang kakain.
Gutom na gutom yun.
Kainin mo yan, ah. Ubusin mo yung dalawang isda yan, ah.
Oo, kakainin ko to.
Pag hindi mo yan inubos, mumukpukin kita dyan sa may apoy.
Oo, ubusin ko to.
Para ikaw masunog pa ako sa isda, talo pa.
Oh. Lutuin mo daw yan, ha?
Ay, wait lang.
Sabi naman kumakain.
Pag kinuha mo yan, pag niluto mo, dapat ikaw kahit ubos mo talaga. Walang tirang buntot, walang tirang kang. Yung, yung dogi.
<laughs>
Oo na, sige na. Dahil mo sinabi.
Kapal naman mukha mo, mananang.
Oh, dali na, ano?
Sige na, kakainin ko na yan.
Pag naabutan ko pa nandyan, tingnan mo lang sa akin.
Oh.
Oo.
Sasampalin ko yung mukha mo.
Tsaka yung kwarto mo sa taas, puro usok, no? <laughs> Gago, akyatin mo ron.
Akyatin ko doon?
Yung kwarto mo sa taas, tangina, pinausukan mo na.